So, hello guys! Good evening! So, ito na nga. Ang, ha?
Kumuna, kumuna ng two five dito.
So, ang vlog na ito is para sa mga nagsasabi na mapera daw ang may mga sari-sari store. So, ito na. Magkano nga ba yung kinikita namin sa isang araw? So, ito lang muna ipapakita namin guys. Ah, yung kita ngayon. Kukuhanin namin yung kita ngayon at ipapakita sa inyo. And tomorrow is ipapakita namin kung saan nga ba talaga napupunta ang kinikita ng tindahan.
two five plus five.
So, ito na nga guys.
six three. four. six five.
Magkano yung kinita?
six five sa tindahan, sa bigas, ten thousand.
<laughs> O A!
six five sa tindahan.
O A! O A.
six five sa tindahan, tapos plus pera pa yung sa bigas, tas GCash.
So, wag mo nang isama yung sa bigas. Kasi yung bigas, iba yung ano ng bigas eh.
Yung sa bigas, ito yung kita namin sa bigas. So, plus yung
Sa, iba to, kasi itong bigas may sariling ano to eh, na pinapalagong ano. So, yung kita sa bigas is for bigas lang.
ano yung isang ano ko lang. Sa GCash, kita kami ng one hundred thousand.
So, yung sa GCash naman, <laughs> pag ikaw na hold up sa kalokohan mo, <laughs> one hundred thousand, mamaya maniwala sa'yo mga hold-upper. <laughs>
Babayaran ko na yung walang matitira.
Tapos, tapos madidisappoint lang sila sa makukuha nila sa'yo. So, yung, ano, ano?
Walang matitira. Walang matitira kasi yung two five na ipamili ko na kanina. Tas yung pera sa bigas, binuo ko yung one three. Kaya yung one three, nilagay ko doon.
<laughs>
Tas yung two five, pinambayad ko na sa, sa pinamili kanina. Kaya ito na lang natira.
So, kita nyo guys, kumita kami ng six K per day. Itong day na to, six K. Tapos, yung pinamili niya kanina is worth, magkano lahat ng pinamili mo?
four plus yun.
four plus. So, yung, ilan yung paluwal mo, abono mo sa kita kagabi?
two five.
two five. So, two five yung paluwal niya. Kaya, itong, ito yung six K, mababawasan ng two five kasi nga, nag-abono kanina sa kita kagabi. Tapos, itong natitira, ilan lang natira pa? four five? four K?
So, yung natitirang four K,
four K. Pamibili bukas.
ipamimili mo ulit bukas. So, bukas ipapakita ko sa inyo yung resibo kung magkano yung mabibili. So, para alam nyo kung saan napupunta talaga yung kita ng tindahan. Na wala naman talaga kaming kinikita. <laughs> Wala naman kami nagiging pera dito, guys. Yung budget namin sa sahod niya, wala, nagugutuman <laughs> kami.
Nagugutuman kami.
Nagugutuman. Oo, mukha lang kaming may pera. What?
Pero, ang, ang totoo, two times a day lang kami kumakain.
<laughs> Wala. Walang pera. Mm-mm. Tap.
Hirap na hirap na po kami. <laughs>
Bakit naman? So, ito ang kinita. Walang mapupunta sa amin dun, guys.
Tantan, love you so much. Tantan kong mahal.
So, ayan guys, malalaman nyo na yung kinikita ng tindahan is hindi talaga napupunta sa may mga sari-sari store owner.
May tamil tayo.
So, sa amin, hindi sa amin napupunta yun guys, ha? Umiikot lang sa tindahan. Kaya huwag kayong mangungutang sa amin, charot. <laughs> Charot. So, ayun guys, tomorrow, ipapakita ko na lang sa inyo yung mga resibo kung magkano yung ipapamili bukas. So, kung paano ba umiikot yung pera ng tindahan dito. So, para alam ng mga...
Bayad ka na ba sa utang mo, Mal?
Oo, oh, nagbayad ako! Nagbayad ako dito ng one fifty. Tapos, binayaran ko yung ano.
May utang ka kanina.
Pero, hindi ko binayaran yung ano, Coke kanina.
Yakult.
Hindi ko binayaran. Hmm.
Yakult.
<laughs> Nagkasingilan pa nga.
Magkano yung Yakult? eleven plus nine, twenty. Plus eighteen.
O, ayan guys, oh, nagbabayad ng mga pinamili sa tindahan ng mga kinain niya.
Hmm. Keep the change.
Wow. Dapat sinama na to sa ano, fifty? fifty keep the change. Ang dami mong kinuha kanina. Talaga ba, Garcia? Ayan na, nawala na ako. So, ayun nga. Bukas ipapakita ko sa inyo kung saan ba talaga napupunta yung mga kinikita ng tindahan. Kung paano umiikot yung uh, pera dito. Kung paano mapapalago. So, ayun lang guys. See you tomorrow. Bye!